Yo, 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 magandang gabi, umaga, tanghali o hapon po sa inyo lahat mga kababayan, Dabarkads at mga ka-F B Reels. Ibabahagi ko lang po sa inyo lahat ang palaging itinatanong sa akin ng aking anak na si Ramses Rowan. Siyempre po, ibabahagi ko rin po sa inyo ang palaging tinutugon ko sa kanya tuwing tinatanong niya sa akin ito. Daddy, bakit walang winter sa Philippines? Anak, ang Philippines kasi or Pilipinas ay tropical country. Kapag sinabing tropical country, ay meron lang tayong dalawang season, which is dry and wet season. Tag-araw at tag-ulan lang na meron tayong panahon. Pangalawa, ang Philippines ay malapit sa equator. Kaya kung mapapansin ninyo, nag-average po ang ating climate sa twenty-five to twenty-nine degrees Celsius. Humid, cool, saktuhan lang, merong mainit talaga. Yan. Kaya maging ang ating minamahal na mga foreigner ay gustong-gusto dito, partikular tuwing summer. Yun na. Trivia po yan ha. <laughs> Happy weekend to all of you!